Sita lagi lagi. Ah! Bagi kakak-kakak yang boh, di sini. Kita boh, tapi kakak-kakak ah! administrasi, tak ingat Di tengah-tengah rakyat nelayan. Na na ang isang namumuno pagka ito po ay ani wala po talaga tayong makukuha magandang resulta o pagmamahal sa ating po, itong mga nakakalungkot po dito ang mga nakaraang araw nakiusap ang at ating na si Bongbong Marcos kay Senador Marco Neta. Sinabi niya, Senador, naniniwala ako sa integridad mo, sa paninitigan mo. Kaya, nakikiusap ako sa iyo na umpisahan mo na ang pag-iimbestika sa mga korap na kongrisman at iba pang mga politiko. After a week, sila po sa lungsod. Bigan niyo po ilang parako ng ating na presidente siya mismo ang bumalungtot sa sinabi niya sa kanyang sinabi yes tay kay GPT pare ganun din ang sinabi niya Panindigan mo, General Torre, tama ka. Nasa iyo ako. After ilang araw, malibasa ang ating pinalikuran ang batuhin at ang sinulod ang ahas niyang asawa. Alam niyo po, pababayan po, 120 million Pilipinos sinasamantalahan lang tayo ng mga inilang politiko. Ngayon po, ang ay ang ating Bongbong Marcos na ating. Yeah! Dito po po, lagi po sinasabi, nung kapitan pa lang ako, para pa lang sa kids, maraming adik, maraming balukpag, maraming iskalawag ng polis, Di ngayon, ipinaglaban ko ang aking mga kabarangay. At muli-muli ko sinasabi, ang mga ati dapat din naman tulungan. Sa Peso City nga, ang biktima ng droga at tawag kami dyan, bablinna Bagana-bagana yapo Hilang pana ko papa <tipunyong> Am tayo natin O Tama Gusto nyo marinig Hilang digong pangako Dito Tama! Si President Duterte na salot yes. sa bayang ito, salot sa pamilya ay droga. Yes, tama po! Pag may ating ka membro ng pamilya, lahat kayo mabubroblema. Tama! wala nang balakaw sa pamilya sa kapit bahay na nagdalakaw. Pero itong ating na presidente ito dahil iba sa lahat ng ating Dahil okay ang tinitira. tapos na ito. At yung problema na sinasabi sa kanya, ating siya. Hindi lang naman kayo yan. Kahit noong teenager pa yan, issue na sa kanya yan. Kaya lang tayo mga Pilipino, maawain tayo mahilig tayo magbigay ng second chance. Hindi ako naawa sa kanya. Dahil naniniwala ang Pilipino na lahat ay may pagbabago. Mama. Pero ang problema ng pamilyang ito, better na nagpago. Pilipinas bigyan na ng mga mayang Pilipino na ibangon niya ang reputasyon ng pamilya nila. Pero dahil adik niya hindi lang sa kumin ang problema pati na sa pera ng bayan. Mag pa Angger pa sa asawa Tama Ang din ko pa Unisa lang mistisa ang asawa yan Ano ka? Ano pa ka. ba ano katibayan? Ang natin Para tayo magising ito po ang panahon na ito, hindi politika ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, ang kawalang hiyaan, mga anumalia at pagganakaw sa pera ng bayan. Kayong lahat dito, binakawan tayo ng pamilyang ito at ng mga kongresman ko sa pag-uubi mo na walang hiyang speaker, promo artist. Laya! Laya! Ano Ang gusto nyong bangyari? Kahit sa ibang bansa, wala na tayong dignidad inaayuhan na tayo. Yung South Korea na, binabawi na Tama. ang pagpapahutang sa atin dahil baka hindi baka Masin. hindi kada nakawin na naman oh, nila. Sabi, Masin. Corruption. Earth. Bayang ko, pababayang ko, Pwede ka man, pulis ka man, ng babayan ng bat. Yung mga bat na yan, yan ang minanakaw nila. Ano pa ho ba ang pahirap na kailangan natin para mag tayo? Mulat sa pulba, ito ba tayo mga Pilipino? Kahit itong panahon pa, nilabayani natin si Jose Rizal na ang kalaban natin ay kapwa Pilipino. Sana po, magising na tayo. Alam-alam na lang sa anak at sa susunod na generasyon.